solo kasi sir pag kami lang sa ayon pag ispend ka sir ba diba? o yung atin sir kahit yung malalaki basta pag meron sir saksok tagilid ang dispera ganun lang gagawin mo rito sir o karun lang yan sir ha o huwag mang sa isang sir kasi yung gamit sir gamit sa bahay ba diba? o sa mga kari yeah. mo sir kahit anong klase ng kutsilo kasi pag pumaril yung kutsilo mo sir subukan mo magpasa katulad nito stainless o magkano ba bayaran mo sir isang yan Diba? Ito pag meron ka nito, sir, sigurado 'yung tanong siya, sir. 100% niya, sir, pag meron ka. Ito sir. Yes. Bigyan mo sir, sir, partner 'yung makapal ka pa. Libre na 'yung pamalit. Ayun, kasama niya 'yan, sir. Dalawa na po 'yan, sir. Karon lang 'yan, sir. Unya, ah, uh, mamaya ba, sir, magtikpit na rin tayo, sir. Diba? Dalawa na 'yan, isang tao. Tapos niya, sir, galing kami ng October, uh, 'di ba? Pag magkasama sir, kahit 'yung malalaki. Yes. Yeah. Patong lang sir, tapos na sir. Ganun lang gagawin mo rito, sir. O sa 30, sir, nga karamihan na kutsilo nila, mga ganito, sir, yung mga itak kasi hindi kinakalawang. O sa atin, pag meron ka pa, kahit yung mga stainless tapong tagilid tulang atak ayaw patinduga ha Slanting position lang sir tapos sa tala sa sir sigurado na may sir tanawa gaano ka ahit yan sir murag link sir o murag labahan na rin yan sir pag meron hindi ka mag-ipay sir ganyan ka tala sa mga kutsilyo mo sa kagato sa langit na di ba 2 years na yung gamit mahal, sa mahal pa yung raiders ba yes oo <laughs> di ba 100 lang yan sir samantala yung gat na pa kami sir kasi pag halimbawa iba yung nagbenta yan sir baka ito lang yung 100 mo wala pang pamalit o oh, si bossing o oh. binibidyan tayo ba ni bossing boss o oh, nag demo oh, 100 lang yan sir 100 po